So, ayun, about Shopee, sa mga Shopee affiliate, ayan. Kung Shopee affiliate ka, tamang-tama tong video na to, ha, ayan. Pa-like, share, and follow po para lagi tayo updated sa ating mga tutorial. Yan, like po ako ay Shopee affiliate po ako. Kaya naman, isi-share ko po yung naging karanasan ko dito sa pag-cash out, sa pag-withdraw, sa pag-send ng money ng ating komisyon kay Shopee. So, ayun, tapusin nyo lang po itong video ko para naman yung mga namomroblema kung paano ba i-cash out, i-withdraw yung pera nila sa Shopee. Ito na yung video na to. Pa-like, share, and follow po ha. So, ayun, talaga naman ang hinihingi ni si Shopee ay SeaBank talaga. Yes po, SeaBank. Pero kapag na-approve na po ni Shopee yung ating SeaBank, ayan, pwede na tayong maka-earn ng ating commission. Ayan, pwede naman po siya sa GCash kapag once na na-receive na natin yung commission natin kay Shopee, pwede natin siya i-send sa GCash through send money kay GCash kahit hindi na po sa SeaBank account nyo. Paano nga ba? Ayan, sundan nyo lang po itong tutorial ko. Ako po talaga ay naghanap ng mga tutorial kung paano ko ba ma-withdraw o makukuha ko yung commission ko kay Shopee. Yes po, pero wala po talaga akong matino or makita na mga tutorial. Yes po, kaya naman ito talagang pinag-aralan ko maigi kung paano ko baga makukuha yung commission ko. Ayan, napakadali kasi kung sa GCash, di ba? Kaya naman sundan nyo to para ma-withdraw nyo na ang commission nyo kay Shopee through GCash account. So, ayun, ito na nga. Pagka-receive nyo ng inyong commission, ganito po ang lalabas. Ayan, sa Shopee Pay nyo, di ba? Sa Shopee Pay nyo, direct yung commission nyo. I-click nyo lang yung Shopee Pay. Pagkatapos, i-click lang natin itong Payment Center e-wallet. Pagkatapos, ganito ang lalabas. Ilalagay lang natin ang full name natin, ang e-wallet. Syempre, GCash ang ilalagay natin. Ang pipiliin natin ay GCash. Pagkatapos, yung phone number. Yes, yung phone number natin sa GCash account natin. Make sure po na verify yung ating GCash din ha. Pag na-click na natin ang next, ganito naman ang lalabas. Ayan, pwede na tayo mag-send ng money kay GCash. Ayan, kung magkano ang komisyon nyo, pwede pong isagad. Ayan, pwede ang 300, 500. Ayan, depende sa inyo kung magkano ang isesend yung money sa ating GCash. At syempre, may admin fee po tayo. Yes, may bayad din po ang pag-process ng pag-send ng ating money. So, ayun, marami kasi nagre-request sa akin. I-tutorial ko daw to kung paano ko na-send yung aking commission kay Shopee. Kaya naman ito, sana po ay nakatulong tong video na to. Ayan, pagkatapos natin na i-type ang ating commission, kung magkano ating i-send na money. Ayan, ganito po naman ang lalabas. Siyempre, i-confirm for information natin. Yes po, i-confirm muna natin. Kasi po, baka po mali yung ating name, yung number natin. Ayan, number 1 yung number natin sa GCash ay talaga dapat po ay tama. Yes po, dapat po ay tama ha. Kapag po na-confirm natin na tama lahat ang ating mga details, ayan, send money now. I-click lang natin yung nasa ibabang send money now.
Pagkatapos, ganito na po ang lalabas. Transaction successfully na. Ayan. Ibig sabihin po niyan ay nasend na yung ating commission, yung ating money kay GCASH account. Marireceive naman po naman agad natin ang notification ni GCASH kapag na-receive na natin yung ating sinend na pera galing kay Shopee Pay. So, ayan lang mga lods, mga sisi ko ha. Ayan, sana po nakatulong tong aking tutorial na to about Shopee, about Shopee Affiliate, Shopee Pay, ayan. Kung naghahanap din po kayo ng tutorial about sa commission nyo na hindi nyo ma-withdraw, ma-send yung pera nyo, ayan, tamang-tama itong video na to. Pa-like, share, and follow na rin tayo para lagi tayo updated sa ating mga tutorial. Yes po, madami pa tayong gagawing tutorial about Shopee, ayan. TikTok account, ayan, sa mga TikTok affiliate, ayan. Pa-follow, like, and share para lagi tayo updated. So, ayun lang. Thank you so much, ha. God bless everyone.